Ayun, ito.
Del Niño.
So, okay. Dito po kami sa Casa del Niño Jesus de Tayabas. Okay. So, uh, Diocese of Lucena.
So, sige na sa pupunta. Dito na lang po. At abang-abang po tayo. Okay? Natin. Okay, kuha lang po tayo ng isang magandang ano. Ayan. Okay, ayan po, oh, ganda. Tapos kung mapapansin niyo mga kaiwaga, ayan yung istruktura ng simbahan. Ayan. Okay, yan po. Okay. Meron pong kasal na ano. Sa si ano, dos. Hello.
Saan po ano yan?
Mm. Yan.
Welcome po sa Minor Basilica. Sayang, may kasal kami kasi nag-tour po ako dito ng ano ng Basilica.
Mm.
Ano, ma-picture niyo po si San Diego de Alcala kasi po siya isa sa ano namin, uh, patron ng Basilica.
Ah.
Sige po.
Oh, alin doon? Alin doon?
Dito po. So siya po si San Diego de Alcala, siya po ay uh, patron po namin mga sakit.
Ah, sige. Oo, Alcala.
Siya po yung mga dinadayo po siya ng mga taga iba't ibang bayan.
Mm. Mm.
Parang sa kagaya po sa Laguna, meron silang Turumba. So dito po kami, meron kami San Diego de Alcala.
Mm.
Siya po ay usually po mga bata po ang dinadala may mga sakit.
Mm.
Tapos inaako siya ng isang taon.
Mm.
Then wala pang isang taon yung iba na bumabalik na dito kasi gumaling na agad.
Mm.
So through San Diego de Alcala. Ando po siya sa gilid.
Yun.
Gusto nyo, dalhin ko po siya. Kayo kayo doon.
Oh, sige, sige, tara.
Sige.
Tara, samahan tayo ni Sir.
Sayang din naman.
Yes, oo. Ah.
Konting tour. Kasi po kami
Yan. So, puntahan na natin ito. Yan. Mga kaiwaga. Yan.
Ito po yung uh, one of the oldest uh, image po ng Basilica. Apo. Siya pa yung one of the oldest uh, image of the Basilica.
Oh, siya yung pala yung nasa taas.
Siya po ay uh, dinala dito ng mga pari noon na dati ay mga monghe ang tawag po.
Mm. Mm. Ah, mga
Ayan. So siya po ay ano sa ito po, one hundred years na.
hundred years na.
So siya po ay first, uh, unang patron po dito.
Ah, siya, Alcala. Okay guys, ito po siya yung pinakang patron po dito.
Sino kaya yung nasa taas?
Ayan.
Sabi ng sabi
Sana? Ah, San, San Diego de Alcala.
San Diego de Alcala po.
Ayan. Okay. Ah.
So siya po ay nauna po. Ito po kasi Minor Basilica of Saint Michael the Archangel. Pero before Saint Michael po, siya po ang nauna. Uh, kasi po nung panahon po dati is uh, dilubyo talaga sa Tayabas province pa noon. So talagang dito yung pinakang sentro po ng Quezon na dating ay Tayabas province.
Hmm.
So ito po yung dinadayo ng mga taga iba't ibang bayan para magpagaling kay San Diego de Alcala.
Okay.
And yan nga po
Oh.
Patron siya sa mga may sakit, ano?
nakakatuwa ng mga, mga may Dalangin at deboto mo sa kanya, gumagaling talaga.
Mm.
And then, napatlan, napalitan lang po siya nung nagkaroon na po ng after na siguro yun ng World War Two.
Mm.
Uh, si San Miguel naman po ay uh, kwentong bayan naman po ito na pinroteksyonan po kami ni Saint Michael.
Mm.
Na although lahat po ng mga bahay dito sa sa, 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 uh, sa kabayanan ay nasira, pero ang basilika ay naka, natirang nakatayo at lahat po ng tao ay pumupunta dito para proteksyonan po ni Saint Michael.
Saint Michael, ah. Mm. Talaga naka mm.
Ito po daw ay di umano ha, di <laughs> uh, kwentong bayan na nasaksiyan po ng asawa ni uh, Pangulong Quezon, si Aurora po.
Mm. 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 Oo, oh, sa Aurora, oo.
Kaya ewan po kasi nung unang panahon po ay ang after ng gera ay ang tao ay swindang.
Mm.
Baka ito ay uh, ano lang.
Mm.
Pero marami naniwala po sa kaya po siya naging na-declare din na as a basilica ni Minor, uh, ni, ni San Diego de Alcala.
Kaya mm.
Ah, ni, eh, <laughs> sorry, sorry.
Si eh, ay Archangel, mm.
Ni Saint Michael the Archangel. Nalito na ako sa dalawa. <laughs> So yun po.
Kaya nga eh.
Ayan.
And then through that po, binigyan po tayo ng Roma na buto po ni San Diego de Alcala mismo. Na yun po pinapahalik naman sa uh, mga naninimba.
Mm.
Ngayon po Sabado, after na six A M Mass, pinapahalik po yun. And then, yung pong bato na pinagbabaan di umano ni San Miguel ay nandito rin po. Meron din po tayo na replica po.
Ah, okey.
Ah, replica lang po yun. And then, yung kay San Diego po is mismong buto niya po.
Hmm. Hmm.
Ito po yun.
Sige, ayan, tingnan po natin mga kaiwaga.
Natin ah. Ewan na ganun.
Yan, tinor na kami ni Sir
Sir, anong name mo, sir?
So ito po. Ah, sir, ano, Sherben po.
Sherwin. Ayan.
Sherben.
Ah, Sherwin.
Sherben.
Ayan.
Ito po yung pinaniniwala ang bato na pinagbabaan ni San Miguel Arcangel.
San Miguel
Okay.
Ito, uh, po, ito po yung panahon na may mga dilubyo po na
Arcangel, okay.
So, pakita ko na lang.
malalakas, uh, like uh, dilubyo, I mean uh, bagyo. Ito po ay tinataas po sa may kampanaryo
Hmm.
Ah,
at nagdadasal po ang pari.
Ayan po, ayan po, para ano.
At, at thank you kay Lord po, ay talagang nahina po yung bagyo sa Tayabas po, nagiging mahina lang po yung dating ng bagyo dito.
Mm.
Tinataas po ito pag meron pong super typhoon, inakyat po yun sa taas at ginaganon po siya ng pari po at may kasamang dasal po.
Mm.
Ito po yun.
Oo.
Ito naman po nasa baba, ito po yung buto ni San uh, Diego de Alcala.
Yan. Okay.
First class po ng kanyang relic po, katawan niya po mismo.
Mm. Mm.
So yan po yung pinapahalik po sa bata o kaya po ay nilalagay po sa noo ng
oh.
Mm.
maninimba. Tuwing Sabado po.
Mm. Sabbath.
Sayang ngayon ano, kanina.
Karina po.
Mm.
Ang dami nga po, dinadayo na po siya.
Mm. Dumating kami kanina mga alas dos na madaling araw, alas tres.
Alas tres. Pero meron diyan lang sa may, ano, pinuntahan din namin kay sir.
Yan. Uh, pinunta ko kasi Nino ko may na natirahan dito.
Yung ninong niya. Pero first time lang po namin
Yan. Pero ako, kababayan niya rin ako.
Welcome po. Mag-wish po kayo. Ay, Tayabasin ka na po.
Ano ako, ah, Catanauan, Quezon.
Ah, Catanauan.
Mm.
First time niyo po sa Basilica.
Oo, oh, first time. Kaya sabi nung,
Magdasal po kayo. Baka may prayer po kayo na matupad agad.
yes, oo nga eh.
Yung kasi po yung mga pag first time kasi sa isang simbahan.
Mm.
Dasal dasal kayo talaga, eh, why not? Baka magkatotoo.
Oo.
Opo, yun ang sinabi ko rin sa mga anak ko.
Yeah. Mm.
Ito, ito may ilas na ako.
Mag-pray tayo.
<laughs> Ito naman po yung
Mm.
Sige lang po.
oil na dinasalan din po. Ito po yung pinapahid naman sa parte ng katawan mo na may sakit, masakit, or something na ano.
Mm.
Ito po yun, oil po.
Mm. Teka, lagay nga. Ano nga ako?
Sige lang.
Mm. Dahil isa sa mga pangunahing ano ko ay
And lastly po, ito naman.
Mm.
Ito naman po yung mga nagpapaako ng mga bata nga po. Halimbawa po, ikaw nagpaako ka, bibigyan ka po ng damit na kulay brown.
Mm.
Pero yun po yung susuotin mo na isang taon. Sisimba ka ng tuwing Sabado dito.
Mm.
And then, pag natupad po yung iyan, gumaling na po yung yung pangangatawan, babalik ko
Hmm, parang ano nila pang ah,
Mm.
po dito para hubarin at ilagay dito.
ibabalik.
So meaning po ay nat, uh, napagaling ka na po ni Santiago de Alcala.
Mm.
Katatanggal nga lang po eh, kasi naka, ano na kami parang dalawang buwan. Punong-puno siya. Kasi marami nang bumalik po.
Mm.
Ayun po.
Mm.
So ito po yung aking mini tour kasi <laughs> thank you so much po.
Yeah, thank you, thank you, sir. Yeah, salamat po sa sa mm.
Welcome po sa Minor Basilica.
Eh, thank you, Sir
Kung may
Kaya,
Shervin.
pagkakataon kayo, sir, ah, ito yung aming mga channel sa yan.
ah,
Mga, mga paranormal.
Mm.
picturean ko nga lang po kasi dito masyadong
Sige, sige. Mm.
More of paranormal
tawag dyan.
Mm.
Ayun ang maganda. Gusto niyo tignan yung past.
Ay, dito rin po marami.
Mm.
Dito nga po, meron.
Ah.
Dito po, actually sa lahat ng mga simbahan, at lalo mga lalo't mga luma simbahan, ang dami.
Actually, oh. Mm. Ah, kasi ang ano nila kasi, yung mga hindi natatahimik na kaluluwa, ang una talaga pupunta nila, sabi ko nga eh, mas katakutan, kumbaga sa akin ah, walang gaano sa sementeryo. Kasi ang mga ligaw na ano, pupunta sa simbahan dahil ang ano nila is ito yung tahanan ng Diyos.
Mm.
Kaya dito sila pumupunta.
Kaya marami po yan.
Mm. Ah, katulad doon sa amin sa Pangasinan, yung pare ng ah, pare ng ah, Padre Pio, in-interview ko siya about sa ganito. Pares pares lang nan kami naniniwala sa isa't isa.
Special Pastillas. From the West. From the West, Marinduque. Nakakaakit. Nasaan Marinduque?
Nakakaakit sa sarap.
Yeah.
Support Team Alpha Omega. Omega.
Ito po pala ang Marinduque Casa Mista.
Okay.
Um, pasaport na lang po ang Team, Alpha, Hiwaga at Karunungan.
Team Alpha Omega.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Subscribe po kayo sa YouTube channel nila. Magaling po sila.
Mga idol, uh, just uh, follow po my YouTube, TikTok, and Facebook sa Simple Lani Writer po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Please support Solar Man Vlog.
Thank you po.
Please subscribe Hiwaga Karunungan.
Mapagpalang araw po sa ating lahat at sa mga taga-suporta po kay Idol Hiwaga at Karunungan. Isa po pala ako sa mga solid na taga-subaybay kay Hiwaga. Please po, support, like, and subscribe po natin ang kanyang natatanging YouTube channel, ang Hiwaga at Karunungan. Sana po lagi po nating subaybayan ang kanyang hiwagang paglalakbay. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.
Hi, I'm Mia Hoven. Please support and subscribe kay Sir Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hello everyone! Ako po si Mai at inaanyayahan ko po kayong manood, mag-like, mag-subscribe at sabay share na din po natin ang ating munting channel na Hiwaga at Karunungan. So para po maka, para po updated po tayo sa lahat ng upload, ay just click the notification bell so para updated po kayo sa lahat ng upload. Bye! Thank you!
Hi! Hello everyone! Please subscribe Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hi! Please support Hiwaga at Karunungan. I'm Linlin from Alaminos, Laguna, Santa Rosa.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you.
Hiwaga at Karunungan. Paki-subscribe po nyo ang channel nila at paki-subscribe po nyo at supportahan po nyo kanilang channel.
Please support Hiwaga at Karunungan.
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 Please support Hiwaga at Karunungan. Hiwaga at Karunungan.
Please
Inaanyayahan ko po kayo na suportahan ng Hiwaga at Karunungan.
Suportahan po natin ang channel na Hiwaga at Karunungan.
Subscribe po sa, sa YouTube channel po ng Hiwaga at Karunungan.
Supportahan niyo po yung YouTube nila, Hiwaga at Karunungan.
Please support ang Hiwaga at Karunungan.
Please support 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 Hiwaga
at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Hiwaga
at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.